Ate Lakam, ibinalita na todo comfort si Paulo Avelino kay Kim Chiu dahil sa pagpostpone ng upcoming movie nila this coming February twelve. Hindi matanggap ng aktres ang ginawa ng Star Cinema. Yung pagod nila the past few months para magawa ang pelikula ay talaga naman kasing nakakaiyak iyon. Halos magkasakit na sila ni Paulo para lamang sa movie na ito. Siyempre, kahit sino mapapatanong ka, bakit biglaan ang ganyang pangyayari? Ayon nga sa mga komento, si Paulo Avelino matagal nang walang nagmamanage sa kanya, lalo pat pumanaw ang kanyang manager. At matagal na rin hindi nag-renew si Star Magic. Ang tagal na nga rin niyang self-manage ang ginagawa. Take note, may sarili pa siyang production. Kaya mahusay iyan si Papi. Unlike naman kay Kim Chiu, hawak sa leeg ng Star Magic o ng management. Kaya siyempre bilang artista, masakit sa kanya mga nangyayari. Buti na rin si Papi para pagaanin ang loob ni Chinita Girl. Hiling naman ng lahat, magbago pa ang isip ng Star Cinema at pagbigyan ang first ever movie ng KimPau. Napakaswak kasi nito sa February. Swak sa araw ng mga puso. Sayang naman kung hindi ipagpapatuloy ang nasimula nila. Let's pray na matapos ang issue at matuloy ito this coming February twelve. Ano, senyorito?